Alright, magandang umaga mga master. Nandito naman ako si Acolight Angler. So ngayong araw to ay magpi-fishing na naman tayo dito sa ating favorite spot. So ang oras ngayon is 6 AM in the morning. So dating setup mga master. Yan. Solpara, medium heavy, tapos Biomaster na reel at Suffix na line. Yun, magjijigging muna tayo sa area to, baka makadali tayo mga master. So wag na natin patagalin to at umpisa na natin mga master. Alright. GT, GT. Whew! Fish on, master. <laughs> GT. <laughs> Thanks God, ang laki. <laughs> Woo! Yes! Thanks God. Yun. Grabe. <laughs> Ang laki. Thank you, Lord. GT. Grabe. Ang laki mga master, oh. <laughs> Uy. Ah. Mamaw. Ah. Ah, mamaw na GT mga master. Whew. Alright, so mga master, GT. Uy, laki. Power mga master. So ayan oh, lunok oh. So ito yung setup natin. Yan, SW na Biomaster, tapos Solpara na rod. Alright, so nakaisa na tayo mga master. Laki nito. Whew, fish on.